Ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Pahiram mo lang muna para hindi umiyak. Ano ba yan? Nagbabasa ako? Nagbabasa ako? Ano ba yan? Talaga to si Jaden, oy. Ulitin natin ha. Talaga naman, mga maraming ginagamit ang kalaban. Ulitin natin. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pa, na paano? Ano yan? Nako, nako, nabulol na ako tuloy. Ano ba yan? Ay, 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 ay. Purihin, purihin, purihin natin ang Diyos. Hallelujah, hallelujah talaga. Ulitin natin. Ah, bulol na bulol, bulol na si Inday Mamzy. Yan. Tagalan muna natin para hindi natin maisama yan sa highlights. <laughs> Ooh! Huwag maingay, huwag maingay, Jide na. Huwag maingay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad.
Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak, na purin sa pag-awit. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Dumako po tayo sa Mateo, Kabanata labing isa, talata dalawampu't lima. Haleluya, Haleluya! Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Aleluya, Aleluya.